Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay February twelve, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter two, verses four to nine and verses fifteen to seventeen. Nang likhain ng Panginoon ang lupa at lang lahat ng bagay sa langit, wala pang anumang halaman o pananim sa lupa, sapagkat wala pang ulan noon at wala pa ring magsasaka. Ngunit mayroon ng bukal ng tubig na dumidilig sa lupa. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Naglagay ang Panginoon ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinasibol niya roon ang lahat ng uri ng kahoy na nakalulugod sa paningin at masasarap ang bunga. Sa gitna ng halamanan, naroon ang punong nagbibigay buhay at ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Inilagay ng Panginoon ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pangalagaan at pagyamanin. Sinabi niya sa tao, makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakanin ang bungang iyon. Mamamatay ka kapag kumain ka niyon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagbabasa at pagninilay mula sa aklat ng Genesis. Uh, di ko alam po no, kung napapansin ninyo na mayroong uh, dalawang kwento no, ng paglikha sa tao. Yung nung isang araw, ang narinig natin, uh, nilikha ng Diyos ang tao sa ika-anim na araw at ito sa kanya ipinamahala no, sa tao ang lahat ng nilikha ng Diyos. Sa puntong ito ng kwento ay ibang version ng kumbaga ng paraan ng pagsisimula ng, ng tao na dito ay hiningan niya uh, sa ilong ang ang tao ay mula sa alabok, gumawa siya ng tao mula sa alabok, hiningan sa ilong at nagkaroon ng buhay. So, kumbaga, no, uh, sa sa unang bahagi, no, na para bang uh, sa isang kwento, sa ika-anim na araw, nilikha ng Diyos ang tao, pero dito ay yung, yung kwento, no, ng, pero hindi ko alam kung napapansin niyo po ito, no, na may dalawang kwento na ng paglikha. Pero ganun pa man, ito ay bahagi na rin ng ating uh, pananampalataya na tinatanggap natin na talagang uh, nilikha ng Diyos ang tao at inilagay doon sa kanyang mga uh, creation, no? Sa kanyang mga nilikha para pamunuan, pagyamanin, at uh, kumbaga pag pag-ibayuhin pa, no? Kaya nga sabi dito sa unang bahagi, wala pang pananim sa lupa, wala pang ulan, at wala pa ring magsasaka. Pero meron ng tubig at nilagay nga yung tao para bungkalin ito, para may may no, magkaroon pa ng mas uh, mapaganda pa, kumbaga, no? Pero yun nga po, sa kasawiang palad, yung tao na inilagay sa halamanan, inilagay para pamunuan, pagyamanin, pagandahin. Sa ngayon ay ang tao ang patuloy na sumisira sa mga nilikha ng Diyos. Ang tao hindi nakukontento na kamkamin o kunin, no? Kalbuhin ang mga kagubatan, ang mga lup- ang tubig ay tinatabunan, yung mga lupa na dapat nasakahan ay ginagawa natin, no, na kung ano-ano, no, talaga ng talaga ba, talagang uh, ginugulo natin yung kalikasan, yung ayos, no, yung order. Kaya nga magandang balikan, di ba, no? Inisa-isa ng Diyos ayon sa uh, ang paglikha, no? Inisa-isa niya at talagang napakaganda ng daigdig. Kaya nawa, no, pagsikapan natin na mapanumbalik, no? Meron pa naman tayong panahon kung magtutulong-tulong lang ang lahat na mapasigla ulit ang kalikasan, dahil sa bandang huli, tayo din naman po ang talagang lubos na nahihirapan, naaapektuhan kapag nag, na, nagugulo, no, ang kalikasan. Marami nagkakaroon ng mga bagong sakit ngayon dahil hindi nagiging balanse ang ating kalikasan. At tao pa rin ang higit na naaapektuhan.
So muli, paalala sa atin, no? Nilagay ang tao para pamunuan, para ayusin, pamahalaan ang mga nilikha ng Diyos. Hindi para sirain, hindi para guluhin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.